So, laging ugaliin mag-check ng resibo bago i-display.
Tita, this is Tita Barla. Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya!
Tita Barla at ang bago niyang buhay.
Barla, ang bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita at to Y T A Aspirant Family. Good afternoon. This is Tita Barla. Today is September eleventh, Monday. Happy Monday, everyone. I would like you to invite the live stream of Miss Jen in U S Vlog on September twenty-two, nine P M Siya po ang creator ng aming Y T A family, Y T A group. See you there. May mga ano yan, mga prizes yan si Miss Jen. Raffle, raffle, raffle. May mga papadala yan, mga lagi yang nagpapadala ng mga palipad, pakulay-kulay sa inyong buhay. So connect, connect, and please be there and watch the live of Miss Jen. Update ko for today is yung aking napamili kahapon, Sunday, na ten thousand eight hundred plus. Hindi ko na siya maisa-isa kasi nga basta <laughs> nakakapagod talagang mag-haul at saka wala na akong space dito sa amin. Ang Ikaw na yung sige kay Star. Kasama pa to sa nabili ko, hindi pa ako tapos. Wala na akong space na paglatag nito for haul haul. Rekta na to for displaying. Ito na yung iba, oh, yung nasa counter pa kami. Dalawang tindahan lang napuntahan ko. Maliban doon sa bigas, asin, iba naman yung tindahan. Minsan hindi pa ako tapos mag-display, may bibili na. So halungkat na na lahat. Hindi na mailapag na yung ilang ang ipapakita ko sa inyo, yung mga iilan-ilan lang. Kasi ang iba is na na-display ko na, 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 naayos. May bumili na, ayan. Naglipara na yung mga items. Kaya hindi pwedeng mag-haul-haul na ako dito. Nag-check ako sa mga items kung same pa bang presyuhan. Kasi iba na pag mascam tayo sa sarili natin. So, laging ugaliin mag-check ng resibo bago i-display. ten fifty, lucky seven. So, ganun pa man is same price pa rin siya sa dati na twelve pesos.
Distributed from Cebu. Yan. Lucky seven soy sauce. Tatlong pretzels. Cerelac with banana. Ang iba meron pa ako. Ito na lang muna. Miswa. One pack Kita. One pack Bravo. Eggnog, one pack. Kombi, dalawa. Pineapple candy na times two ang kita mo nito. Puhunan plus kita as, ayan, pineapple, tamarindo. Pansit Canton Lucky Me original, apat. Dagdag bawas ba? Kung anong nabawas, yun ang dagdag. No, paunti-unti. Spicy beef bulalo, Lucky Me, tatlo. Pansit Canton na extra hot chili, ilan to? Anim, anim. Hindi ko na kaya, anim. Anim. Apat. Tangtay, tang, orange. Dalawang crispy fry, spicy. Crispy fry original, one half. Lima. Meron akong malaki. Ito pa, beef loaf, holiday. Apat. Apat. twenty-five bintahan ko. Family sardines. twenty-seven bintahan ko, dalawa. Umulan na, umulan na. At ito si Lucky seven Sardines. Lagi itong mabibenta kasi mas mura siya sa lahat. Ito, apat lang ngayon kasi meron pa akong nandito. Kumbaga mga ilan pa to? two, four, six, eight, ten pa. Ika ten pa to. So, okay na to for next week. Yang ten na sardinas, yan ang pinakadami ko na ba na stocks. Tagtatlo, apat lang kasi yan. Kasi madami silang variant. Yung iba is, kasi nalobat ako kanina, eh di, pina-display ko ng iba. So, ito na lang ang pinaka-last ko na na-haul. Si Mister Milk, tag twelve pesos ang bintahan ko nito. So, ang nabili ko kahapon, lahat is ten thousand eight hundred pesos. Si asin naman na five hundred ten na ngayon. Na dati is four hundred sixty pesos lang yun. Yun nga, nagmahal na ang sakong asin. From four hundred, matagal na din yun, mga four months ago siguro. four hundred sixty ata yun. Ngayon, five hundred ten na. So, mahal-mahal na si, si asin. Ayan, ang masipag na mister. Nag si mais din, yung corn grits, is nine hundred lang yon. Ngayon is one thousand fifty. So, si mais, yung corn grits, bumili din kami ng isang sakot. Ito na, nabuhos na. Hindi na kasi ma-, mapatagalan pa. Ayan. Ayan o, ang pino ng butil. Pag mais daw ang kinakain, hindi madadaling magugutom. Lalo na pag may diabetic na kahit konti lang ang kakainin, Pag mais daw, parang always kang busog. Kaya ayan. So, ito ay, kano na to? one thousand fifty ang sako. Uy! Mahal na din pala to. Ang bintahan ko na is forty-six pesos. forty-six pesos yung maliit na butil. Bigas na local. Local siya na premium. This, uh, ito. Kahapon ko to nabili lahat. Kasi yung sabi ko dati, antayan ko yung Sunday kung makabili ako ng sako. Ayan, nabuhos na siya. one thousand two hundred fifty, twenty-five kilos. So, ang puhunan niya is fifty pesos. Bintahan ko fifty-five. fifty-five na compare sa tag sixty. So, ito na siya ngayon. Ay, ito pala. Ito na pala siya. Maganda naman ang butil niya. Oh. So, ayan. Yung amin, yung dating tag sixty ang kilo, yan tinago ko. Nandyan. For personal consumption na yan. Yan, update, update. Sa napamili ko kahapon na worth ten thousand eight hundred. Saka na lang yung iba. So, bumili ako ng tatlong tray lang. Kasi si itlog din, ah, nabenta na to. Buti na lang, oh, kahit ganyan na. Sa starting kasi, nabili ko to ng two hundred dati per tray. Ngayon is two hundred twenty na. Yung suki ko, wala na siyang stock. So, naglipat kami ng iba. two hundred, bintahan ko eight pesos. Ngayon, two twenty-nine pesos na siya. Ayan. Nagmahal na din si itlog. At re-repack ng asin. Asin pa more. Yung ganitong size, tag five pesos. Sabi ni Mister Break muna. So, ito lang nagawa niya for tag five pesos, thirty-six. So, thirty-six times five, thirty. one eighty pesos na to. So, ang kailangan ko na lang is lag three hundred thirty para bawing-bawi na si puhunan. Bukas na daw yung iba. Napagod na siya. Sakit ng likod niya. <laughs> Yun lang ang ipapakita ko sa inyo for the day. Thank you for watching, everyone. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And thank you for watching. Goodbye!